Morning, guys. Tayo.
Salamat, Lord, ang grasya ginhatag namon. Salamat ating pagkaon, gabay kami. Tagi kami grasya adlaw-adlaw. Ito na pagkaon namon. Father, Son, Holy Spirit.
Thank you, Lord.
Pag-urusa na la kamo iton kay sana iton duduha pa adi didi. Pero kay
Parang may naaamoy ako na kakaiba eh.
Aman.
Abot hanggang kwarto.
Aw, siya na ini.
Sige, kay maharang na maiton.
Ay, maharang.
Lagbo.
Oh, lagbo na eh.
Oh, good morning. Ito yun.
Sino?
Ano yung papabulad na una? Nagpera man.
Waray, tag-10 ini, pero waray naman. Adto na la kay mama. Adto na kay
Una panahon, barato, yana, mahal na. Bisan it bugas, shout out.
Ano.
20 daw kuno kilo, bahin 20 to
Una-una ko di ka magkaog kan-on.
Sige la gad. Kay nakita akong bulad.
Dili ba kay ato kan-on? Sige, ini ito.
Ito, tinapay na tayo. Kasi hindi ko napansin yung tinapay kanina. <laughs> Kumain tayo ng konting kanin kasi may ada bulad. Lagi gakit na gulay. Ano daw? Bago harvest sa ano, sa likod ng bahay. Sariwa pa to.
Kan-on, Antonio, kan-on, kan-on. Mama, bawal kan-on.
Diyan na ako. Busa ito niyo.
Nag-iimot, nagtatampo ng kamo. Eh, konti lang. Yan, ganyan. Timo dito.
Ito.
Ayun na. Tapos ka na, Mama?
Ay. Siyempre, ako na lang mag-isa.
Dito, babuyan.
Aya!
Ako maghugas na na.
Naiwan ako. Pangatlo ko na tong tinapay kasi may itlog pa dito.
Goods.
May dalawa pang natira.
Kape. Sarap.
Salamat sa mga nanonood ng videos ko. Salamat sa inyong support. Comment kayo para ma-shout out ko kayo sa susunod kong video. Maraming salamat sa lahat sa inyo. God bless you all. Bye!